Excited na ang lahat, lalo na si Carding. Sapagkat ang pangarap niya na maging misis si Monique ay matutupad na.
Misis ko. Misis ko.
Chikatezz today.
Ito na nga ang pinakahihintay ng lahat, at pinanabikan na maganap, talagang tuloy na tuloy na ang kauna-unahang kissing scene ng Barda. Hindi na panaginip. Wala nang magiging hadlang at istorbo, gaya ng mga naunang eksena. Kumpirmado na ang kissing scene at wedding scene on national T V ng Barda. Ito ay matapos maglabas ang G M A Network ng larawan ng magiging finale episode ng hit primetime action series ng Maging Sino Ka Man. Makikita sa larawan na parehong nakasuot pangkasal, sina Barbie gumaganap na Monique, at David gumaganap na Carding. Kitang-kita din sa larawan ang paghalik ni Carding kay Monique. At ang sumunod naman na larawan, ay makikitang kapwa masayang masaya ang dalawa, sa tawa pa lang ni David tila ba parang sinasabi niyang tagumpay siya, at sa wakas, natupad ang pangarap niya, na maging misis ang kanyang pinakamamahal. Nalulungkot man ang fans sa nalalapit na pagtatapos ng Maging Sino Ka Man, masaya din sila at kinikilig, dahil sa wakas mangyayari na ang pinakaaasam nilang kissing scene ng Barda. Bagamat may ilan pa rin ang duda na baka mabitin na naman daw sila, mabokya at umasa na naman sa wala. Ngunit kung iisipin, hindi naman siguro maglalabas ng ganitong mga larawan ang Kapuso Network, kung bibitinan na naman nila ang fans. Kaya walang duda tuloy na talaga, ang first ever kissing scene ng Barda.
Chikatezz today.